Isang mahalagang babala para sa iyo ngayon, ang kasalukuyang yugto ng paglayo sa isang napakahalagang tao ay mahalaga. Bagaman sila ay hiwalay sa pisikal na paraan, ang kanilang ugnayan ay lampas sa anumang limitasyon ng espasyo. May mahahalagang aral na dapat pag-aralan ng individual, ngunit nananatiling matibay ang espiritual na ugnayan sa pagitan ninyo. May kaalaman siya tungkol dito, gayon din ikaw. Ang katotohanan ay umaagos sa puso ng pareho, kahit hindi nagpapalitan ng mga salita. Pinangungunahan ng matinding damdamin, nararamdaman mong iniisip ka niya. Sa isang misteryosong paraan na hindi maipaliwanag, ang mga iniisip at damdamin niyo ay nananatiling konektado. Isang siklo ang nagwakas, at ang direktang komunikasyon ay hindi na bahagi ng inyong relasyon. Gayunpaman, pagkatapos nilang mabawasan ang enerhiyang nagkukulong sa kanila, ngayon ay nasa gilid na sila ng isang bagong simula, puno ng buhay at pag-asa. Sa ngayon, iniingatan ka niya sa kanyang mga iniisip. Iniisip niya ang isang kinabukasan na kasama ka, na nagbabalik tanaw sa mga usapan nila, pinag-iisipan ng mabuti ang mga sandaling lumayo sila sa inaasahan nila sa isa't isa. Sa larangan ng ugnayan ng mga kaluluwa mates, ang panahon ng paglayo ay naimarka ng isang matinding damdamang hindi patas at malalim na pagkapuot, madalas na may malakas na sexual na elemento. May halos maramdaming pagnanasa na maging magkasama sa pisikal na paraan, gayunpaman, dahil sa mga dahilan na labas sa kontrol ng pareho, ito ay hindi maaaring maganap sa kasalukuyan. Ang karanasan ay sobrang tindi, na sa pagtulog sa katahimikan ng gabi, ikaw ay nakakakita ng larawan ng isa't isa ng malinaw at matigas sa iyong isipan. Hindi bihira na matagpuan ang iyong sarili na nakikipag-usap ng malakas, parang siya ay naririnig ang iyong mga salita, nagbabahagi ng mga iniisip at damdamin na nais mong diretso mong sabihin sa kanya. Ang pagkapuot na dumadaloy sa espasyo sa pagitan niyo ay nagmumula sa kahirapan sa pagbabahagi ng mga hamon at kaligayahan sa pang-araw-araw na buhay na bawat isa ay hinaharap mag-isa. Ang pagkapuot na ito ay pareho, nararamdaman mo ito sa iyong kalooban at iniirit ang damdamin niya. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay diin sa isang patuloy na laban sa paghahanap ng kung ano ang pareho nilang itinuturing na mahalaga para sa buhay at pag-ibig. Ang pagpapanatili ng koneksyon na ito, sa kabila ng mga hadlang, ay nagpapakita na mayroon pa rin siyang pag-asa at determinasyon. Ang ideya ng pagkawala ng komunikasyon sa iyo para sa magpakailanman ay isang bagay na hindi niya magawang isaalang-alang. Sa ganitong komplikadong sitwasyon na nag-uugnay sa mga kaluluwa na itinakda para sa isa't isa, ang paglayo ay nagdadala ng bigat ng hindi patas na nararamdaman at isang pagkapuot na nagiging personal, lalo na sa mga aspeto ng intimidad at sexual.
Ang mainit na pagnanasa na maging magkasama, na magbahagi ng parehong pisikal na espasyo, ay naharang ng mga pangyayari na labas sa kontrol ng pareho, na nagpapalayo sa pangarap na ito. Ang lakas ng damdaming ito ay kasing tindi na sa mga katahimikan ng gabi, sa pagpikit ng mga mata, ang larawan ng isa't isa ay lumilitaw ng malinaw sa isipan, na tila tunay na. May mga sandali na, nahahatak ng lakas ng damdaming ito, ikaw ay nahuhuli sa iyong sarili na nakikipag-usap ng malakas sa isang halos mistikal na pagtatangkang lampasan ang pisikal na layo, parang, sa isang sandali, siya ay maaaring marinig ang iyong mga salita, ang iyong mga ninanais at pinakamalalim na pangarap. Sa dinamikang ito ng paghihiwalay, ang isang mutual na pagkapuot ay naroroon, nagmumula mula sa kawalan ng kakayahan na ibahagi ang araw-araw na buhay, ang mga munting tagumpay at ang mga hamon na hinaharap ng bawat isa sa kanilang solong paglalakbay. Ang pakiramdam na ito ng pagkapuot ay isang koneksyon na nagbubuklod pa ng mas matibay, nagpapakita ng isang pagkakaugnay ng damdamin na umaabot sa labas ng pisikal na balakid. Ikaw ay nabubuhay ng buong dibdib sa limitasyong ito, at siya, nakikisalamuha, ay nakikibahagi sa parehong sakit. Ang katotohanang ito ay nagpapakita ng isang patuloy na laban sa paghahanap ng tagumpay at kaligayahan, laban sa mga hadlang upang mapanatili ang halaga ng pareho sa pinakakalaliman ng kanilang pagkatao at sa konsepto ng pag-ibig. Ang katatagan ng koneksyon na ito, na humaharap sa bawat pagsubok na may pag-asa at determinasyon, ay nagpapatunay sa kanyang pagtanggi na tanggapin ang ideya ng isang hinaharap kung saan hindi nila pinagsasaluhan ang kanilang mga buhay. Para sa kanya, ang posibilidad ng walang hanggan na katahimikan, ng isang puwang kung saan ang kanilang mga tinig ay hindi nagtatagpo, ay hindi mapapansin, nagpapatuloy sa liwanag ng pag-asa na, laban sa lahat ng mga posibilidad, ang pagkikita ay hindi lamang posible, kundi inaasahang mangyayari. Mayroon siyang isang kagyat na pangangailangan at kakulangan na ipinapakita sa isang kapansin-pansin na paraan. Sa taglay na malakas na enerhiya, may kakaibang talento siya na lumalabas sa iba't ibang paraan ng paglikha. Sa paggawa ng musika, pagsusulat ng tula, pamumuno sa mga proyekto ng konstruksyon, o pagsasabuhay sa iba pang mga sining, ang kanyang kakayahan na gawing likha ang enerhiyang likha ay kamangha-mangha. Ang pagmamahal na kanyang ibinubuhos sa bawat likha ay maliwanag na nagpapakita ng lakas ng kanyang kaluluwa. Ang dedikasyong ito ay hindi limitado sa personal. Ito ay bumabara sa kanyang karera, na itinuturing niya hindi bilang isang trabaho, kundi bilang isang tunay na ekspresyon ng sining. Ang pagtanggap sa kanyang pagkawala sa sandaling ito ay isang malaking hamon.
Ngunit ang pisikal na distansya ay hindi nakakabawas sa malakas na emosyonal na ugnayan na meron kayo. Ang sitwasyong ito, kahit masakit, ay nagbubukas ng puwang para sa personal na pag-unlad na nagtataguyod sa praktika ng pagmamahal sa sarili. May mahalagang papel siya sa pagpapakilala sa iyong halaga, na nagpapakita kung gaano ka kahanga-hanga sa kanyang mga mata. Naniniwala siya sa kanyang puso, sa iyong kahayupan at sa iyong liwanag. Ngayon ay isang tamang panahon upang magbalik tanaw kung paano mo nakikita ang iyong sarili at pagbutihin ang iyong komunikasyon sa loob, pinapatibay ang kahalagahan ng pagpapahalaga, pagmamahal sa sarili ng pareho ng intensidad na ipinapakita niya sa iyo. Sa mga sandaling hindi nagtutugma ang mga bagay sa inaasahan, nagiging kritikal ang pagkilala sa kahalagahan ng natatanging ugnayan na umiiral sa pagitan niyo. Lumalampas siya sa larawan ng isang simpleng kakilala sa iyong buhay. Siya ay ang iyong kaluluwa mate, hindi lamang nagbabahagi ng mga pang-araw-araw na karanasan, kundi pati na rin ng mga ambisyon at hadlang. Ang kakulangan sa komunikasyon, hindi tanda ng paglayo, kundi isang pagtutulad ng pangangailangan na magpakalma at itaguyod ang iyong personal na pag-unlad. Ang hamong ito ay isang paanyaya upang i-redirect ang iyong enerhiya sa paghahanap ng ganap na pag-unlad ng iyong pagkatao, sakop ang mga aspeto ng mental, pisikal, at espiritual. Maaaring nararamdaman mo na nararating mo na ang iyong hangganan, halos nawawalan ng pag-asa dahil sa kahirapan ng hindi pagiging pisikal sa kanyang tabi, at marahil ay pinalala ng kakulangan ng pakikipag-usap ang sakit na ito. Gayunpaman, mahalagang maunawaan na ang panahong ito ng paghiwalay ay nangangahulugang isang hindi dapat palampasin na pagkakataon upang pahalagahan ang iyong sariling halaga at labanan ang anumang damdamin ng pagkababa na maaaring lumitaw mula sa partikular na sitwasyong ito. Maaaring may mga itinayo ka na mga kwento sa iyong isipan, nagdududa sa iyong itsura o karakter, iniisip na siya ay lumayo upang hanapin ang iba na mas kaakit-akit o karapat-dapat sa pagmamahal. Gayunpaman, ang katotohanan ay lubos na magkaiba. Mayroon siyang malalim at walang tanong na pagmamahal sa iyo, patuloy ka niyang iniisip. Ito ay nagbubunsod ng isang nakakaaliw na tanong. Ano ang kaya niyang makita sa iyo na sa iyong sarili ay hindi mo pa nakikita? Ang pagtanggap sa sariling halaga ay lumilitaw bilang isang mahalagang yugto sa paglalakbay na ito. Ang pag-ibig na mayroon siya para sa iyo ay tunay at katugma, nagpapakita na ang ugnayan na nagbubuklod sa inyo ay lumalampas sa dimensyong espiritual, bumababa ng malalim sa emosyonal. Gayunpaman, ang paglalakbay tungo sa pagpapairal ng mga pangarap at mga hangarin na nais mong makamtan kasama siya ay hindi tuwiran o madaling gawain. Ang landas patungo sa pagkakamit ng mga pangarap na inyong pinagsasaluhan ay nangangailangan ng panahon at hindi mangyayari agad.
Natural na tingnan ang iba at maramdaman ang isang tiyak na inggit sa pagtuklas ng buhay na tila perpekto at nakamit ng walang malaking pagsisikap. Gayunpaman, mahalaga na kilalanin na bawat paglalakbay ay natatangi. Ang iyong kwento kasama siya, bagaman puno ng mga hadlang, ay nagdadala ng malalim na kahulugan at nagtataguyod ng isang pag-unlad na pampersonal na eksklusibo sa inyo. Ang karanasang ito, bagaman hamon, ay hindi nagkakahalaga at nagdadala ng isang mutual na pagpapayaman na hindi matatagpuan sa anumang ibang ugnayan. Ang paniniwalang ang pagkikita sa taong espesyal na ito ay hindi maiwasan ay bumabalot sa bawat aspeto ng iyong pagkatao, kumikislap na may hindi matitinag na katiyakan. Ang pakiramdam na ito ng kawalan ng kawala ay hindi lamang basta pag-asa. Ito ay batay sa malalim na koneksyon na inyong pinagsasaluhan, isang ugnayan na nagtataglay sa kasalukuyang mga kalagayan at mga tila hindi madaig na mga balakid. Kahit na harapin ang mga kritisismo o pag-aalinlangan mula sa mga kaibigan o pamilya, na maaaring ituring ang iyong mga desisyon bilang impulsibo o walang katwiran, mahalaga na manatiling tapat sa boses na pumipilit na kilalanin. Ang gabay na ito mula sa loob, ang hamon na kumilos, ay nagpapakita hindi lamang ng isang hangarin, kundi ng isang mahalagang pangangailangan upang sundan ang isang landas na, bagaman hindi tiyak, nangako ng pag-unlad at mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa ugnayan na inyong dalawa. Pinakikita mo ang isang kahanga-hangang disposisyon sa pag-navigate sa mga alon ng pagsubok na naghahanap upang makamtan ang isang kalagayan ng balanse at harmonya na umaabot sa mas malalim. Ang pagpapanatili sa komitmento sa sariling pag-unlad, sa pagtanggap na ang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at paglago ay isang patuloy na proseso at hindi isang dulo lamang, ay mahalaga. Sa pamamagitan ng pagtitiyaga na ito, ang mga nais na naglalakbay sa ilalim ng iyong puso at ang mga pinakamahalagang pangarap na nais mong tuparin ay magsisimula ng magkatotoo sa realidad. Ang landas na nasa harap mo ay maaaring magmukhang puno ng mga hadlang at mga sandaling pag-aalinlangan na humihiling ng tapang at determinasyon na marahil ay maaari mong maramdaman na simula pa lamang na matuklasan sa iyong sarili. Gayunpaman, kung ang mensaheng ito ay umaayon sa kahulugan ng iyong pagkatao, ito ay isang tanda na manatiling mapanlikha at bukas sa mga pagbabago na paparating. Bagong pagkakataon sa pag-unlad, komunikasyon, at pagkikita ay unti-unting nabubuo sa horizonte ng iyong buhay. Maging handa kang tanggapin ang isang bagong yugto ng pag-uusap at pagbabago ng mga posibilidad sa pagitan niyo.
Sa madaling panahon, maaaring lumitaw ang isang malinaw na tanda, maging ito man ay sa pamamagitan ng isang direkta o sa isang senyas na hindi nagbibigay ng anumang duda, na ang taong espesyal na ito ay iniisip ka at handang gumawa ng bagong hakbang tungo sa mas malalim at makabuluhang pagkakaisa. Kapag dumating na ang sandaling pagkikita, muling mararamdaman niyo ang kahandaan na muling magkakasama, muli niyong matutuklasan ang isa't isa, bagaman mayroong posibleng tensyon sa simula. Ang tensyong ito ay natural, sa pag-aakala na pareho kayong nagbago at umunlad mula noong huling pagkikita. Ang mga pagbabagong ito, sa kahit gaano kahirap tingnan sa unang tingin, ay magdudulot ng mga bagong pananaw at mas malinaw na pag-unawa sa landas na inyong tinahak ng magkasama. Ang bagong yugto na ito ay magiging sinasalamin ng mga pahayag na maglilinaw sa mga katanungan at magpapalakas sa koneksyon sa pagitan ninyo. Ang mga sagot na iyong hinahanap at ang liwanag upang pawiin ang anumang anino ng kawalan ng katiyakan na nabuo sa panahon ng paghihiwalay ay sa wakas ay darating. Mahalaga na panatilihin ang tiwala sa iyong intuisyon at makinig sa anuman ang iyong puso ay nagpapahayag. Bagaman ang landas na nagsisimula sa harap ay maaaring puno ng mga pagsubok, ang katotohanan at kalalim-laliman ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay hindi maaring batikusin. Manampalataya sa paglalakbay na inyong tinatahak, isang natatanging paglalakbay na may sariling mga komplikasyon, ngunit puno rin ng paglago at pagtuklas. Mahalaga ang pagtitiwala sa sarili upang magpatuloy ng may determinasyon at kalinawan. Maging batid na ang malalim na koneksyon na nagbubuklod sa mga kaluluwa mate ay may kakayahang lampasan ang anumang mga pagsubok o balakid na maaaring lumitaw sa daan. Ang pagmamahal na inyong pinagsasaluhan ay isang kapangyarihang nagbibigkis, nagpapagaling, at nagpapanibago. Mayroon kayong dalawa ang lahat ng kinakailangan upang lampasan ang yugtong ito ng paghihiwalay at muling magtagpo sa isang bagong kabanata ng inyong mga buhay. Ang pagmamahal ay isang makapangyarihang enerhiya na, kapag tunay na nakasandig sa pagtutulungan at respeto, nagbibigay kakayahan sa parehong harapin at lampasan ang mga hamon, kahit gaano kahirap ang mga ito. Kaya habang nagpapatuloy ka sa paglalakbay na ito, pahintulutan ang sarili na mabuhay ang bawat damdamin, unawain ang bawat karanasan, at lumago mula rito. Ganap na normal na maramdaman ang kaunting kawalan ng kontrol paminsan-minsan, dahil ang pagmamahal ay may kakayahan na paganahin ang lahat ng ating mga pandama sa paraang bihira nating nararanasan sa iba pang aspeto ng buhay. Gayunpaman, tandaan na hindi ka nababaliw, binibigyan mo lamang ng puwang ang pagtalima sa kahulugan ng tunay na pagmamahal. Bigyan mo ang iyong sarili ng espasyo para huminga at pahintulutan ang iyong sarili na magpatawad sa anumang tingin mong pagkukulang o maling hakbang sa buhay.
May karapatan kang magpatuloy at iwanan ang anumang enerhiya na nararamdaman mong nakalalason o labis na nakakasakit. Palaging makinig sa iyong intuweb at sundan kung ano ang sinasabi ng iyong puso, sapagkat ang iyong puso ang nakaalam ng landas. Manatiling matatag sa iyong paniniwala na ang pagmamahal, ang koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay mas malakas kaysa sa anumang pansamantalang paghihiwalay. Ito ay hindi lamang isang paglalakbay ng pagmamahal, kundi pati na rin ng pagtuklas at pagtanggap sa sarili. Manampalataya na sa wakas, ang koneksyon sa pagitan nyo ay magtatagumpay, pinapayagan ang pareho na magkasama na magtagumpay ng mas malalim na pag-unawa at isang binibigyang buhay na pangako. Ito ang tunay na kapangyarihan ng pagmamahal, ang pagbabago, pagpapagaling, at pagpapabilis ng mga kaluluwa ng walang pag-aalinlangan. Ang paglalakbay ay maaaring hindi perpekto, ngunit magiging mahalaga at makabuluhan para sa pareho. Manampalataya sa koneksyon na ito at sa pagmamahal na inyong pinagsasaluhan. At tandaan, karapat-dapat kang mahalin at mahalin. Kung ikaw ay sumasang-ayon, ipahayag, ako ay sumasang-ayon sa lahat ng layunin at ang aking tadhana na inihanda ng Diyos at ng Sansinukob. Ibahagi ang iyong mga pagninilay at mga karanasan sa mga komento. Huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like at mag-subscribe sa kanal upang manatiling na maintain ka sa mga susunod na nakaka-inspire na mensahe. Umaasa kami na makita ka muli sa lalong madaling panahon. Magkasama, itaas natin ang ating mga espiritu at likhain ang mga alon ng positibong enerhiya na maglilibot sa mundo. Maging handa sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway patuloy na magbigay liwanag ang Diyos at ang Sansinukob sa iyong mga yapak na may kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen.